Ayan, hello po sa inyo. Umaykayon ta mangan tayo, nagluglutonak ti noodles. Nasagbawan iti fishball. Ayan. Pangaldaw po. Ayan. Kain po tayo. Nasapa nga pangaldaw, mabisinakon. <laughs> Ayan, nakaluto na ako. May fishball siya. Oh, ayan, saka gulay. Nasapa nga pangaldaw. Kaliplipas ko sinagaysay ti aso, dudua kami. O, diba? Ayan, done na ang aking lunch. Ito po ang ating lunch. Udong. Hindi ata udong ito. Hindi ko alam kung anong pangalan tong noodles na to. <laughs> Ayan, noodles na may gulay. Ayan, saka fishball. Ayan, kain-kain na po tayo. Gutom na po ako. Ayan, nasapa nga pangaldaw. Ayan, tara po't kakain na po. Tapos, mahiga po tayo't magsundo po mamayang alas 3. Ah, diba? Ayan, ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta. Bye-bye! Salamat sa panonood. God bless to all.